Diyos! Diyos sa baho! Alis Diyos sa baho! Iihi! Diyos sa Diyos.
Hanggang Balibago yata sa traffic. Bagong bukas siguro yun. Bagong bukas siguro na. Pila.
Pila ha?
Ano yung anak mo? Oop! <laughs> Galing ah. <laughs> Yabang siya.
I got it! I got it!
Hey.
I got it! Sana Chubby?
Halika, halika, halika.
Yeah. Oh! And that.
Dito. twenty-one thousand. Ah.
Yan. Ay, wala siyang ano.
Pandura to.
Wala siyang...
May Panasonic na ano?
Wala siyang ano. Yung sa pinto.
Ha?
Wala siya dito.
Manoskop din, Papa. Ako man.
Wala, han.
Laki ng isa. twenty-three.
Tay, puro rep yan, te. Hindi pa ako, nag, hindi pa ako naglalabas ng L E.
Dito. twenty-one thousand. Ah.
Yan. Ay, wala siyang ano.
Pandura to.
Wala siyang...
May Panasonic na ano?
Wala siyang ano. Yung sa pinto.
Ha?
Wala siya dito.